Yan, mga kalodi, kamusta ka? Nakikita niyo yung mga kalods? Bulkan yan, bulkan. Bulkan Mayon. Sa ano kami? Sa Bicol. Hindi, joke lang. <laughs> Sama sa ano? Cabading banda to, mga kalods. Nakikita mo yung mga bundok na yan. Grabe, ang ganda ng mundo, mga kalods. Dahil gawa ng parang bulkan, no? Parang Bulkan Mayon. Pero nandito lang kami sa Cabading, mga kalodi. Pero parang bulkan yan, mga kalods. Yan si Mulawin. Yan, paki-support si Mulawin. Paki-share na lang, mga kalods. Saka mag-subscribe na kayo, mga kalods, sa ano, sa channel namin, mga kalodi. Malaking tulong na yan kay Mulawin, mga kalods. Dahil ang buhay ni Mulawin ay basta mahabang usapan, mga kalods. Paki-subscribe na lang, mga kalods, paki-share sa mga kaibigan nyo, sa mga kilala nyo, mga ka-friends nyo, para matulungan natin si Mulawin. Yan, para magkabakay siya, mga kalods. Yan, mga kalodi, yun, sa Cabading, mga kalods. Kaya natin itong ginagawa para kay Mulawin. Para matulungan natin siya dahil ang daming anak. Yan. Anong lugar to, Big?
Cabading.
Cabading, Tuktok. Tuktok ng Cabading, lagpas Boso-Boso. Patanay na. Ayun yung motor namin, kalodi. Ayan yung motor natin. Kaya may lisensya na tayo, mga kalodi. Kaya kahit sa malayo, malayong lugar, kahit bundok pa yan, kahit sa Bicol pa yan, makakapunta namin Bicol. Si Mama, magbabakasyon kami ni Mama ron. Si Mama, si Andrea. Si Mama Andrea Peñalosa. Magbabakasyon kami doon sa Bicol. Dahil si Istong may motor na rin, kuya ko. May Bajaj yung isa kong kuya, yung pastor. Kaya magbabakasyon kami sunod na araw. Pupunta kami Bicol, mga kalods. Ang mga kalodi, ang ganda ng mundo. Ito yung mga kalapati natin malupit. Yung mga malalakas nating kalapati.
Warrior.
Asan dito yung kay ano? Kay Alex. Ito yung kay Alex Bartolay. Yan. Kuya ni Speed, mga kalods, sa mga hindi nakakaalam. Yan. Kuya ni Speed yan. Yan, mga kalodi. Yan. Ayan yun, Kuya ni Speed. Yan. Ito yung singsing niya, mga kalodi.
Yan, guys.
Yan.
Isa, ano, ito pala ba, isa-isa?
Hindi, lahat na.
Lahat na.
Para sabay-sabay sila. Yan, mga kalodi, paki ano lang, paki-subscribe na lang yung channel namin, mga kalodi. Share nyo na rin, mga kalods. Konting tulong lang, mga kalodi. Paki-subscribe na lang namin channel, mga kalods. Paki-tulong na lang, mga kalodi, para mabilis ang pagdami ng ano natin. Pagdami ng subscriber natin, mga kalodi. Yan, mga kalods.
Magbibitaw na kayo mga kalodi sa bundok ng Kabading, tuktok ng Kabading ng mga kalodi. Yan, ang kalsada. Yan yung motor natin. Yan, yan mga kalodi. Dahil may lisensya na ako mga kalodi, kaya ko na makapunta kahit saan. Dahil lisensyado na ako, tsaka nakarehistro na yung motor natin. Yan mga kalods, nakarehistro yan, tsaka may lisensya na yan mga kalodi, kaya illegal na ako sa ano, sa kalsada. Kaya kahit saan man gusto ko maghagis mga kalodi, kahit malayo pa, kahit probinsya pa, mapupuntahan ko mga kalodi. Tsaka sa linggo, yan na, balik race na kami mga kalodi, balik na kami sa karera. Dahil meron na namang bagong club. Balik na kami sa karera mga kalodi. Sa linggo, meron na kaming karera. Meron na kaming laban. Yan, pakisupport na lang laban din namin mga kalodi. Dahil sasabak na yung aming mga malakas na kalapati mga kalodi. Yan, sasabak na yan mga kalods, yung mga kalapati namin, mga malakas mga kalodi. Sa linggo, meron na kaming race sa club namin. Sa ARPC Club. Nakakalab yan mga kalodi, mga kalapati na yan. Kaya hindi basta-bastang mga kalapati yan. Talagang malakas yan mga kalodi, mga kalapati na yan. Kasi sa mga hindi nakakaalam mga kalodi, sa mga kalapati na ito mga kalodi, mga malakas talaga yan dahil tumawid na ng dagat yung iba dyan.
Mga warrior yan.
Yung iba, mga probinsya ng mga kalodi. Yung dalawa dyan, champion ng mga kalodi. Kaya sa hindi nakakilala sa mga kalapati na yan, sa malakas, sa malakas, malakas talaga yan mga kalodi. Tsaka alaga sa pagkain yan. Alaga rin sa mga vitamins. Kaya kahit umulan man, umaraw, hindi yan basta-basta nagkakasakit dahil alagang-alaga yan mga kalodi. Yan, ipapakita namin kay Alex Bartolay. Yan, yung singsing Alex. Yan. Kay Alex yan, sa katrabaho ko, kay best friend. Yan, ito yung kalapati niya. Ayun yung singsing.
Kapatid ni Speed, no?
Oh, Kuya ni Speed yan mga kalods. Kuya ni Speed yan.
Ah,
Ihagis namin lahat na mga kalodi. Sabay-sabay na. Mga itsura pa lang mga kalodi, mga pandigmaan na mga itsura niyan mga kalodi. Dahil malakas na kalapati yan mga kalods. Hindi basta-basta mga lahi niyan. Yung dalawa dyan, tumawid din ng dagat mga kalodi. Yung dalawa, yung iba dyan, probinsya na. Yan mga kalods. May inakay pa dyan, dalawa. Andito, lipas lang. Andyan, ito. Lipas lang yan mga kalodi, mga lipas lang yan. Yan, lipas lang yan. Tsaka to, yan. Mga wala pang asawa yan mga kalodi. Yan, bago ang lakat, bago namin pakawalan. Ano, shoutout pala kay Nuno, kay Nuno, sabi ni kay Nuno sa akin, maglabas na daw ako ng video ko kasi salamat sa support kay Nuno, kay Luching. Kanina kay Luching, may meeting tayo sa slaughter, wala ka. Yan, shoutout sa mga nag-slaughter, sa katayan ng ano, baboy, sa mga magkakatay, sa Team Pilipinas, yan. Sa Team Bonbon, shoutout sa inyong lahat. Sana lagi kayong mag-iingat dahil maulan ngayon panahon, ang dilim nga ng panahon ngayon. Yan, keep safe always lagi mga kalodi dahil mahirap na magkasakit mga kalodi. Yan. Yan mga kalods, para tayo sa bulkan, ayun oh. Pero ambog lang yan mga kalodi, pero parang bulkan. Yan mga kalods. Nasa Kabading lang tayo pero parang nasa ano tayo, Bicol. <laughs> Yan si Mulawin mga kalodi. Yan, siya yung nag-aalaga ng kalapati na yan. Yan, paki-support na lang mga kalods yung aming YouTube channel. Paki-subscribe na lang, tsaka paki-share na rin mga kalodi.
Like and share.
Ayan, paki-like and share daw, tsaka subscribe na rin. Pa-subscribe nyo sa mga kaibigan nyo mga kalods. Sa ano, MULAWIN LOFT. MULAWIN LOFT lang, tsaka yung profile niya, yung mata. Ayun lang mga kalodi. Malaki tulong na sa amin yan mga kalodi. Yan.
Bitawan namin guys.
Bibitawan na namin mga kalodi. One. Wait lang, papakita namin yung kalapati ni Alex Bartolay bago pakawalan. Ito. Ayan yun. Yan. Yan, kay Alex Bartolay.
Ano? Tama na.
Yan, papakawalan namin Alex. Kuya Alex, papakawalan namin. Yan na. Yan mga kalods, papakawalan namin. Umanda na sa pagpakawala. Ayun, nagsiliparan na mga kalodi, mga warrior natin mga kalodi. Ang dami. Yan na mga kalods. Ayan na, liparin nyo ang bundok ng Cabading.
Okay.
Yan na mga kalodi, andun na sila. Mga malakas na kalapati yan mga kalodi, mga subok na yan mga kalodi. Yung iba dyan, tumawid na ng dagat mga kalodi, yung dalawa dyan. Kaya sigurado, for sure, sigurado sa sigurado, sure na sure, makakauwi yan mga kalodi. Dahil mga subok na nga yan mga kalodi. Dahil sa linggo nga, may sabak na sa karera mga kalodi, mga kalapati natin mga kalodi. Diyan mga kalods, pinipilit nilang tumaas ng tumaas. Tsaka maulan pa, umaambon, malakas ngayon yung ambon dito sa Cabading mga kalodi. Yan, para sila nasa bulkan mga kalodi. Yan, rerekta na sila sa papuntang Antipolo. Pero umikot pa sila mga kalodi dahil nga kailangan pa nila tumaas sa bundok para makita nila yung lugar nila mga kalodi. Dahil pag hindi sila tumaas dyan sa bundok na yan, dito na lang sila titira. Yan. Pero hindi nila yun, ayaw nila rito dahil dun sa kulungan nila, marami silang pagkain. Tatlong klaseng pagkain pa nila. Kaya sisikapin umuwi dyan mga kalodi. Tsaka dun sa kulungan nila, may vitamins pa sila mga kalodi. Yan. Umiikot pa silang umiikot mga kalodi kasi nga smash mga kalodi, smash ang hagis natin ngayon mga kalodi. Maulan ang hagis natin mga kalods, maulan. Madilim ang kalangitan para kasi may bagyo ngayon mga kalodi, maulan-ulan. Yan mga kalods. Yan, humiwalay daw yung dalawa. Yan sila mga kalodi. Yan na, tumapat pa, nagpasikat pa yung mga kalods sa mga camera ko. Nagpasikat pa yung mga kalapati ko. Tumaay pa yung isa, muntik na ako mga kalods. Buti na lang malayo sa akin. Yan mga kalods, kailangan nilang tumaas pa ng tumaas. Tumuldok kayo ng tumuldok para makita niyo yung lugar niyo mga malalakas nating kalapati. Yan, tuldok na sila mga kalodi. Grabe, ang tataas. Ang tataas mga lods. Hindi basta-basta mga kalapati talaga itong mga kalods. Dahil may mga laki nga yan mga kalodi. Mga tuldok na mga kalodi mga ibon natin. Hindi na makita sa camera mga kalods. Ayun o, mga tuldok na mga kalods. Tumaas na sa bundok, mas mataas pa sa bundok mga kalods. Halos di na makita mga kalodi. Di na makita ng camera sa sobrang taas.
Hindi ko na makita mga kalodi, pero ang taas na nila mga kalodi. Yung bundok na ito mga kalodi, nataasan nila sa sobrang taas, hindi na makita ng camera ko. Wala na mga kalods, nasa tumagos na ng ulap, papunta natin ng ano yun, ng Jupiter, de, joke lang. Pero ang taas na mga kalods, hindi na makita. Pumasok dun sa ulap. Ang layo. Ano, Big? Yung dalawa daw, umiwalay. Saan pumunta? Yung dalawa daw na kalapati, umiwalay, pumunta raw dun. Dun sa ano, papuntang Quezon. Quezon na kasi yan, yung dyan banda. Quezon na yan. Yan mga kalodi, nakapag-update na naman ako sa YouTube channel ko. Shout out sa lahat, sa kay Kinuno, sa mga bata sa Talambakan. Shout out sa inyo, kila Royce, kila Michael. Yan, kay John Mark. Shout out sa lahat sa mga sumusuporta. Sa mga kapitbahay ko, shout out sa inyo. Yan. Yan, shout out sa waterproofing, kay Sir Gary, shout out sa kay Roldan, tsaka kay nagpapa-shout out sa akin yun, malupit na magbiyak ng baboy. Tsaka kay Doc Dennis, kay Doc, shout out po sa inyo, Doc. Yung katiwala sa ano, sa slaughter, si Doc Dennis, yung doktor ng mga baboy. Yan, tsaka sa mga kaibigan ko, shout out sa mga kumpare ko, shout out. Yan. Yan, kay Makoy, sa sumusuporta na sa kaibigan natin si Makoy, sa anak ni paring Michael, si Makoy. Shout out, Makoy. Salamat sa nagsusubscribe ka sa mga ano ko. Sinusubscribe mo yung mga kaibigan mo. Salamat, Makoy. God bless sa buhay mo. Yan, tatapusin na lang aking video mga kalods. Ang ganda ng tanawin dito mga kalodi. Gawain ng motor natin, tsaka may lisensya na tayo. 50 lang, nandito na ako sa ano, dito sa ano, Kubading, Patanay. Dahil tuktok na to eh. 50 pesos na gas lang, kaya ko na makaabot dito. Sa sunod, mas malayo pa mga kalodi. Tsaka sasali namin sa karera. Yan, Big. Ano sabi mo, Big?
Ano lang, paki-subscribe.
Yan.
Abangan yung mga susunod naming video.
Yan. Yan, mga kalodi. Yan, tapos na mga kalods. Yan, sana lagi kayo mag-ingat ngayon tag-ulan. Lagi kayo mag-safe always kasi mahirap na magkasakit mga kalodi.
Thank you po for watching.
Mahal ang gamot, kaya ingatan nyo lagi yung mga sarili mga kalodi. Huwag niyo pababayaan ang iyong mga sarili mga kalods.
Ito. Ito.
Ayan mga kalods, nandun pa yung mga kalapati natin. Ayun pa sila mga kalodi, umiikot pa sila. Nabawasan sila ng tatlo mga kalodi, may wala yung tatlo. Nahirapan sila dahil kasi ano, dahil maulan. Mga kalods, tatapusin ko na mga kalods ang aking video channel. Ay, yung aking channel, ay yung ano,